Okay. Yon, may panibago na naman tayong video mga brother. Talakayin natin yung kapag meron kang OBR na antukin, ano ang gagawin natin? Siyempre, bilang driver, iingatan mo yung angkas mo, pati yung sarili nyo. Sa makatuwid, overall, mag-iingat kayo. Lalo na yung driver, siya ang mag-a-adjust. Tulad nito, yung OBR ko, antukin. Eh, wala tayong magagawa kundi alalayan siya. Comment kayo kung ano yung mga dapat pang gawin. Kasi sa akin, ang nakikita kong paraan doon, bago kayo umalis ng bahay, kailangan merong sapat na pahinga, merong sapat na tulog. Parehas kayo para hindi siya ganong antukin. Pero may mga panahon o oras na hindi natin maiiwasang antukin. Tulad nitong OBR ko, yung asawa ko, eh talagang antukin siya kahit nakatulog na siya ng maganda-ganda. Kahit 8 oras pa ang tulog niya, antukin pa rin siya. Kaya minsan natatakot siyang sumama sa akin na mag-rides. Kaya ang ginagawa ko, tatapik-tapikin ko siya o kaya kakausapin ko siya. Yun na mga na ano kong paraan. O kaya naman, hihinto kami sa isang lugar pagka nagsabi na siya na inaantok siya at papahingahin ko siya. Sasabayan ko na rin ang inom ng energy drink o kaya soft drinks para meron siyang sugar sa katawan. Sa ganon, maging active siya, mabawasan yung antok niya. Ganon, no? At pinakaisa rin, pinakamaganda, importante rin, kung meron kayong intercom, makakapag-usap kayo ng maayos nang hindi kayo nagsisigawan. Hindi tulad nito, pagka sinabi ko sa misis ko na, oh, naantok ka na, minsan hindi ko marinig ako, hindi niya rin marinig. Kaya maganda kung meron kayong intercom, makakapag-usap kayo ng maayos at malinaw mga sinasabi nyo sa bawat isa. Eh kaso ngayon, ako, wala pa kaming intercom ng asawa ko. Kaya titiis muna kami sa sigawan. Eh, Baka naman Predcon, baka naman mapairam mo kami o maambunan mo kami kahit dalawa lang, tagisa kami ng misis ko. Baka lang naman, pero kung hindi, okay lang din naman. Magtitiis na lang muna kami sa sigawan. <laughs> Ngayon, pag nagkapera na kami na makaipon na kami, magkapera, bibili rin ako niyan para hindi kami nagsisigawan. Kasama na rin yun sa safety mo. Mag-invest kayo sa ganon para sa ganon, for safety nyo rin mag-asawa. No? Magising mo siya, masabihan mo siya ng maayos kung inaantok na siya o hindi pa. Na magsabi siya kung inaantok siya. No? Yun lang mga nakikita kong paraan. Ma, yung ulo mo. Ngayon, kayo, kung meron pa kayong naiisip na paraan bukod dun sa mga sinabi ko, comment nyo na lang dito. Lalo siguro kung maganda yung panahon, yung malakas ang hangin tapos pumapalo sa mukha mo, eh di lalong nakakaantok yun. Tas ang mahabang magandang magandang daan, espaltado, makinis, eh di walang lubak, walang kalog, lalo kayong aantukin nun. Kaya kung meron kayong intercom, makakapag-usap kayo, masasabihan mo yung asawa mo o yung OBR mo. Kaya Predcon, baka naman mapahiram mo kami, ikaw nang bahala sa amin. No? Okay guys, ganyan lang sinang ano natin, topic natin ngayon. Tandaan nyo, drive safe. Lagi nyong isasaalang-alang yung kaligtasan nyo. Hindi lang kayong mga driver, kundi yung ibang pwede nyong maisama sa disgrasya, tulad ng masagasaan nyo kung sakaling antukin kayo dahil sa kapabayaan, no? Mag-ingat tayo lagi. Yun lang masasabi ko. Ingat tayo lahat sa lahat. Ingat lagi. Tulad nito, inaantok na yung misis ko. Yumuyuko-yuko na. Ma! Oy! Oy! Ano, inaantok ka na? Uy! Ha? Ma? Inaantok ka na? Ah, delikado, huwag kang ano, matulog ha. Hinto muna natin. Ah guys, hinto muna namin. Makapagpahinga to ng konti. Medyo malayo-layo na rin natakbo namin eh, kaya siguro inaantok to. Okay, ingat lagi ha. Yung sinabi ko, drive safe. Okay, salamat.
O yun, oras na para umuwi. Uwi na kami. Okay. Uy, di pa. Sara mo yung helmet mo, ma. Okay na. Saan yung palabas dito, no?
Just watching you from shade of
Okay, pauwi na. <clears throat>
Daydreaming about you and me, kissing the rain just like the movie. You're so cute, you the corner back of the Girls get crazy, they can't stop the scream.
For the uwi na.
Love you, but you don't know me at all. You're so cute, that's quarter back in the
Mag-hi ka muna. Mag-hi ka muna.
crazy, they want me a day. Love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all.
My teenage crush, lovely, so sad. I'm walking around my old schoolyard. A rainy day in September, I saw you were kissing with a cheerleader. You were kissing with a cheerleader.
Okay. Uwi na.
So cool, you the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream.
Yung OBR natin, hindi na inantok.
Love you, but you don't know me at all.
Ginawa ko, sinampal ko.
So cool, best quarterback in the state.
Nawala yung antok. Tanggal eh.
The girls get crazy, they wanna be a date.
Natauhan eh. Isa sa pinakamagandang solusyon yun para
Oh, you don't know me at
hindi na antukin yung OBR nyo. Makatuloy-tuloy kayo sa biyahe. Ma, saan tayo? Diretso o taas? Saan mo gusto? Ha? Sa taas daw.
all. So cool, you the quarterback of the team. The girls get crazy, they can't stop the scream.
Okay. Overpass.
I love you, but you don't know me at all. You're so cool, best quarterback in the state.
Yahoo!
The girls get crazy, they wanna be a date. I love you, but you don't know me at all. But you don't know me at all. You don't know me.
Double lane? Umo-overtake? Double orange lane? Ala, yan, kamote na yon. Dami talagang kamote eh. Sana makauwi ng safe. Ay, ganyan lang, no? Pero medyo malaki yan eh.
Hear the night storm young. Feel my soul at the fear. Through the dust into archlight. Нэвтэрнэ. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.